Okay. Alas 10 ng umaga. <laughs> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Kasama ko si Winter. Ang aking si Chuna Babait. Ito, para makita niyo. <laughs> Okay. Magsasaing na po ako ng kanin namin. Ang pag kaming dalawa lang ni Sister Baby, sinasaing po namin brown rice. So, hindi na po kami bumili ng red rice kasi minimix ko yun eh. Sabi niya, brown rice na lang. Kasi nga daw, yung red rice, ewan ko ba kung saan niya napulot yun. Bawal daw sa diabetes kasi diabetes siya. So, brown rice na lang ang binili namin. At yan ang isasaing ko ngayon. Ito, ano kaya luto ang gagawin ko rito? Makulit ito eh. Pwede bang ilaga na lang ito? <laughs> Laga kaso. Ah, kaibigan. Ano, Winter? Lalaga ka raw? Laga? Nilagang aso. Masarap ba yun? Ha? Napakabait po. <laughs> <laughs> Para ka nagkaroon ng anak. <laughs> Okay. Kunin na natin yung brown rice. Ayan po yung brown rice, oh. Ayan. 60 ang kilo. Kada kilo, 60 pesos. Ito. Yun. Isa pa. <laughs> Konti pa. Ito. Ayan. Ayan ko muna medyo mababad siya ng kaunti. Ayan. Isa't kalahati ng takalan. Ang ano nito, saing nito sa rice cooker, kung nagsasaing po kayo ng brown, ng white rice, pwede rin ganun lang din po yun. Dagdagan nyo lang ng kaunti ang tubig kasi nga brown rice siya.
Baka sabihin nyo, ay, ang tigas. Kagaya ng mga nagrereklamong iba, matigas daw. At ano pa, walang lasa. Talagang walang lasa ito. Ano? <laughs> Hindi kasi siya nabalatan. Hindi kagaya ng white rice, nabalatan po yun ng husto. Yung iba natanggal at saka yung first layer ng palay natanggal. Kaya kung bibili kayo, puti na. Yung iba naman, dahil sa sobrang tanggal nung, parang yung itlog yan eh. Nadudurog naman yung bigas. Yun yung durog, kung tawagin. <laughs> Okay. Sasaing na po natin to, ano. Okay, eto na, hugasan na. Ayan. Para lang kayo nagsaing ng white rice. Dagdagan nyo lang ng konting tubig. Kasi nga, matagal ano yan. Ah, yan. Salang na natin sa rice cooker. Ito na, nakasalang na oh. Yan. Takpan na natin. At pipindutin na. Ayun. Naka-turn on na po yan. So, ganyan lang oh, ah. Ang pagsasalang ng ganyang white rice ay ano, brown rice. Dadagdagan nyo lang sa dati nyo tinutubig sa white rice. Ganun lang po kasimple yun. Like and share. Share and share. Inyong kaibigan Jesus, Brother Madi Bautista. Isa pong stroke. 6 years person with disability, 6 years at senior citizen, 64. Thank you for watching. Like and share. Share and share.